So, ayan nga. For the gala ang mga person. So, pupunta kami ngayon sa patio. Sa may simbahan. Kasi nga, fiesta, so gala-gala, nes. Tapos, ayan nga pala, andyan din kasama namin yung jowa niya. Okay, tumingin may naante kami dyan sa part na yan. Tapos, ayan, lakad-lakad na nga for the lakad ng mga person. Kasi, alam naman na single ko. Tapos, ikot-ikot ka dyan. So, ayan, excuse my double chin, guys. Sana hindi kayo nababother. Stay unbothered. Eme langs. So, ayan, for the fast forward na kasi hindi ko naman na alam ang sasabihin ko.
For the lakad ng mga person. Guys, walang tao eh. Pwede mag... <laughs> Eh.
Nak ng tutsa, inaano pa yung mukha eh. So, ayan na, naglalakad kami no. Tapos, tignan niyo itong nasa harap na na magkapatid. Sana all couple shirt. Sana all talaga may kapatid. Eme lang. So, ayan, dami-dami nagtitinda, no. Siyempre, patio nga eh. Anong expect mo, diba? Ay, nako, girl. So, for the hanap ng mangga, no? So, ayan na, naghahanap ng mangga. The Mangga Chronicles begin!
For the video. Pagkain ang gusto ko. Ayun yung mangga! Napangit ba? Saan yung kabila? Wala na dito eh. Ikot na tayo. So, ikot na tayo. Makabili ka ng ano. Hey, girl. Hey, dude. Look at that face. O, di ba? Ang dahil nagbibideo. Oh. Nasaan ka? Saan ka ba? Andito kami sa ano eh. Andito kami sa per... per <laughs> Andito kami sa Pacho. Oo. Empacho? Empacho. Nasa Empacho kami. Ay, ang lalaki nga. Ang sarap. Oo. Patawad. Uy, apakadami na. <laughs> Pero pag pinatawad kayo, no? <laughs> Oh, ayan, nakikita mo yung binibili namin. May kasalanan kayo, pupunta kayo sa simbahan. Humingi kayong tawad. Ate, wala ba yung medyo hilaw na lang? Gusto mo yan?
Ayan, yung mangga. Bahala kayong mga sim dyan. Basta, masarap yan kahit na maasim.
Eh, kakain na kami ng mangga. Ang sarap. Be, ano lasa? Mag-ilaw ka. Mag <laughs> So, itatry na natin. Teka lang, itatry.
Try ko nga ito eh. Mm, mm.
Magbo-voice over ako ulit guys ha, kasi for the chismis ng mga person dito eh. Alam mo na, Marites. Baka malaman nyo pa yung chismis. Pusa, napakahaba naman pala ng chika ng mga Marites na rin. Itong tatlong Marites na to.
Chismis na. Tayo na.
Ere si ate girl, pati pag-inom ng bukaw.
Thirty lang thirty.
Ay nakaw, binibidyo. Diyos mio.
Excuse me pati.
Ayan, sige, kain, lamon, chichaw pa. Kala mo hindi ka nakabray. Sige. Nihipan mo pa, kala mo mainit. Ba't di ka naman napaso? Pangit mo muyager. Sorry guys. O ayan o. For the inom ng suka. Meron ka ng sausawan, meron ka pang drinks. San ka pa? Chichaw ka na. <laughs> So for the nguya, ano, mukhang kambing. Kasi masakit ngipin ko. Pero for the sake of the lamon. Lamon, lamon, lamon. <laughs> So ayan na nga, parang may nafe-feel na siya. Ayan, sige, tanggal ang bracket mo. Tanggal ang bracket. Lagot ka kay doktora. Susunod mo adjust. Lagot ka. Sige, for the dukot. For the check, check. So ayan, bumili ako sa ukay-ukay ng jacket at saka na parang cargo pants. Pero hindi siya cargo pants. Ano lang, tig one fifty lang sila. So ayan, for the lakad-lakad ng person. Nakapas forward yun na. Hindi ako ganyan kabilis maglakad. Mabagal lang ako maglakad, guys. Punta kami sa ano, parking. Kasi kukuhanan na yung motor. Ilalagay daw niya mga pinamili. Kala mo naman madami siyang binili. Wala kang pere. Paano ka makakabili? So, ayan na si Buddy. For the open-open ng compartment. Tsaka nalagay na yung pinamili. Tsaka yung bubbles ni Aldrey. So, for the alis na nga kami niyan. Syempre, alis na. Ngayon, nagja-drive na siya. Pamangkin ko. So, for the uwi-uwi na kami. Ano pa nga ba sasabihin ko? Eh, uuwi na nga.
Eh. Kanina pa gustong gusto gawin ng ano yun eh.
Ade, syempre, uuwi na. Ano pa nga ba magagawa? So, ayan, for the takip-takip na kay Buddy kasi, alam mo na, baka umulan. Kaya, tinatakpan natin, wala namang bubong. Ay, taba, sino yan? <laughs> Kawanji ba, Wanji? So, for the takip-takip, kala mo kinukumutan na tao. Syempre, mahalin mo, ginagamit mo yan eh. Diba? Eh, Gang gang! So, ayun na nga, tapos na nga. Nga pala, bago kami umuwi, dumaan kami sa seven eleven. May binili akong parang drinks na nakita ko sa k-drama. Sige, umakyat ka muna. Tapos pagkaakyat, ayan na nga yun guys. Hindi ko alam, hindi ko maalala yung pangalan, pero yan yung binili ko. So, dahil nakita ko sa k-drama, kaya bumili ko sa seven eleven. So, sorry na sa voice over. Medyo may sipon siguro. Ew! So, yun lang. Maraming salamat. Bye!